Big Boss ng isang TV program pinuri ng mga netizen. Isang insidente na hindi inaasahan ang naganap sa sikat na longest running show na Eat Bulaga sa kanilang peraphy segment. Ang contestant na naglaro ay biglang nawala sa kanyang sarili dahil ito ay tense at hindi na alam ang kanyang ginawa. Siya ay pumunta sa Singing Queen at bigla itong inakbayan. Ito ang pangyayari na hindi inaasahan ng sinuman at first time itong nangyari sa programa. Kaya naman agad rumisponde si Bossing, Miles at Ryzza at tinawag nila ito. Makikita mo talaga na kalmado lang ang mga host at hindi sila agad nanghusga at hindi din natakot. Ayon sa kasama niya, ganun daw talaga siya lalo na pag kinakabahan at na-overwhelm, nininervyos din siya. Kaya naman, pinagpahinga na lang muna at ang kasama niya ang nagtuloy ng laro. Bumilib ka rin ba sa aksyon ng mga host pati na ang buong Eat Bulaga? Comment your thoughts! Ito ang iilan sa mga magandang komento ukol sa host ng nasabing show.